Kapag kayo ay nakakita ng ganari sa pag-uusapan natin, nako, ay kunin ninyo agad. Yun! Kumusta mga kaibigan? Isang magandang buhay na naman sa inyo. Welcome back sa ating munting channel. Sa bidyong ito isa na namang mutya ang pag-uusapan natin. Kaya naman bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay bago lang dito sa aking munting channel at mahilig ka sa mga ganitong usapin, mga mutya, agimat, anting-anting, pampaswerte at kung ano-ano pa, at hindi ka pa nakasubscribe, ay pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para isa ka rin sa unang makapanood kapag meron tayong bagong upload. So ayun na nga, meron tayong iba't ibang klase ng mutya na tinatawag ano. Mayroong mutya ng lupa, meron namang mutya ng tubig na makukuha naman ay sa tubig. Meron namang mutya ng apoy na makukuha mo naman din sa tubig ano. At meron din namang mutya ng hangin na makukuha mo naman sa gitna ng umiikot-ikot na hangin. Meron din namang mutya ng kulog at meron din namang mutya ng kidlat at mayroong mga mutya ng mga gulay at prutas. Pero alam nyo ga na kapag kayo ay nakakita ng lupa na naging bato, yung tumigas siya na lupa ano, tapos siya parang bato na katigas ano, kunin ninyo. Iyon naman ang tinatawag na mutya ng lupa. Kadalasan ang hulma niya ay pabilog at minsan medyo pahaba. Subalit wala siyang hulmang kwadrado at makintab siya, hindi katulad ng pangkaraniwan lupa lang o putik. So kadalasan ang kulay niyan ay dark na brown o medyo mamula-mula. At kung minsan tila ba tsokolate. O parang gayon ang kulay ano, parang kulay tsokolate na minsan ay namumula-mula. Subalit siya naging bato. So saan naman mainam gamitin iyan bro, no, ano? Sakaling kayo ay makakuha. Iyan ay mainam na gamit ng mga sundalo, ng mga pulis, ng mga gwardya, at lahat na ang trabaho may hawak na baril, ano, maliban na lang sa mga holdupper at kidnapper at sa mga pasaway na naghahasik ng kaguluhan, ano, bawal sa kanila iyan. So kapag ikaw ay may hawak niyan, iyan ay mainam na panudla sa mga taong gumagamit ng anting-anting, yung mga hindi tinatalaban ano, hindi tinatalaban ng mga bala at patalim na yari sa metal. Ginagamit sa kalokohan ang kanilang mga galing. Pag ikaw ay may hawak niyan at ikaw ang babaril sa kanila, nako, tiyak na sila tatalaban.
Ganon din naman kapag may daladala ka niyan, iiwas ka sa mga panganib na nakaabang sa iyong mga daraanan. Iwas sa aksidente sa iyong mga paglalakbay. Magkakaroon ka rin ng bisa ng tagabulag sa mga taong nagtatangka sa iyo ng masama. Mabisang pangontra din iyan sa mga sumpa. Ganon din sa mga mambabarang at mangkukulam. Hindi ka rin paglalaroan ng mga masasamang elemento, mga engkanto, mga duwendeng itim, mga kapre, tikbalang, aswang at kung ano-ano pa na masasamang elemento dito sa kalupaan. At kung sa barila naman kapag ikaw nakataba at nakadikit sa lupa ang iyong katawan, hindi ka tatamaan. Yon ang bisang taglay ng mutya ng lupa kapag kayo nakakuha.
So ayun na nga mga kaibigan, baka kayo ay may makitang ganari sa pag-uusapan natin, ano? Pero bago tayo magpatuloy, kung kayo ay bago lang dito sa aking munting channel at hindi pa nakasubscribe, pindutin nyo na ang subscribe button at notification bell para isa rin kayo sa unang makakapanood kapag mayroon akong bagong upload. So ayun na nga, minsan may mga bagay tayong nakikita na hindi natin pinapansin sapagkat hindi naman natin alam kung anong gamit. At malalaman na lang natin na may gamit pala mga bagay na binaliwala natin kapag siya napag-uusapan na ano. At kapag kinakailangan na natin, gusto na nating hanapin ang bagay na iyon, hindi naman natin nakikita na. Ika nga mahirap nang makita. Hindi katulad ng dating hindi mo pa siya pinapansin, palagi ikaw may nakikitang gayon. So ayun na nga mga kaibigan, kapag kayo napadpad sa lugar na liblib o medyo gubat o kaya naman kagubatan na hindi masyadong dinadaanan ng mga tao, o kung may pumunta man minsan lang, kapag mahal na araw lang o yung time na may mga naghahanap ng mga mutya ng kalikasan. So kapag kayo ay napadpad sa isang lugar na gayaan at kayo ay may nakitang sinulid, sinulid na malambot, o yung tinatawag na sinulid na lunong. Kasing nipis lang ito ng sinulid at ngunit humahaba at hindi basta-basta napuputol. So kapag nakakita ka nito, kunin mo. Iyon ay kung gusto mo. So maaaring yan makatulong din sa iyo. So kapag mayroon kanyan at mayroong mga hayop na mahirap pasunurin, talian mo lang yan at madali mong mapapasunod. Halimbawa na lang kalabaw. Minsan ang kalabaw kapag iyan walang tali sa ilong, nako mahirap yang pasunurin.
Kaya naman kapag ang kalabaw na mahirap pasunurin at iyong napuluputan yan kahit laang sa kanyang sungay, mapapasunod mo na sa iyo. So kahit anong mga hayop na mahirap pasunurin, kahit aso, kapag yan ay napuluputan mo niyan, mapapasunod mo. Magaling din iyan na pangtali sa mga taong nagwawalang hiya na hindi maawat. So kapag napuluputan mo sila niyan, makaramdam sila ng panglalambot o panghihina ng kanilang katawan. Subalit ang sinulid na iyan, ang sinulid na luno, bibihira mong makita. Kung ikaw ay maghahanap at hindi ka naman bibigyan ng kalikasan o ng mga nagbabantay ng kalikasan, maaaring hindi ka makakita niyan. Ayon naman sa ilang may mga hawak niyan, maaaring gamitin ang sinulid na luno na panghatak ng mga sasakyan kung kayo ay walang mahanap na lubid. May kakayahan siya o kapangyarihan na hindi mapapatid kung kinakailangan kahit siya ay napakanipis lang. At ayan nga ang bisa ng sinulid na luno kapag kayo ay nakakuha.